Hello everyone! Good morning po sa inyong lahat. For today's video mga kasari, today po is Wednesday. And marami po tayong nagawa ngayong umaga mga kasari. Nagbago po tayo ng setup dito po sa ating tindahan. Yes, bago po ang setup. Tama po yung narinig nyo mga kasari. Binago po natin ang ating tindahan para sa ganun makakuha pa tayo ng marami pang mga customer. So may isa ng customer na nag-compliment sa akin ngayong umaga. "Oy madam, bago yung setup ng tindahan mo ah." Sabi ko, yes, binago natin para medyo maaliwalas tingnan ng ating mga customer. At at the same time mga kasari, hindi tayo mahihirapan magdaan-daan sa ating tindahan. So for today mga kasari, gusto ko munang i-share sa inyo at ating mga stock. So kahapon, nag-share tayo doon sa ating puhunan bentahan ng mga ilan-ilan sa ating mga dilata na natanggap natin doon sa ating suki na i-deliver kahapon. So for today, kumusta ba ang itlog ngayon? Bumaba ba o nagmahal? And at the same time, ipakita ko rin sa inyo mga kasari ang aking bagong setup dito sa aking tindahan. Well, para of course, maging maaliwalas ang ating tindahan at malay nyo, gusto nyo rin ang aking setup sa aking tindahan, kaya i-share ko po sa inyo yan mga kasari. So for today mga kasari, i-share ko muna yung aking displays, panibago ko mga displays, mga setup sa tindahan ko, at yung mga natira ko ng mga stocks, kung ano-ano pa ba yung mga natitira ko mga stocks for today, at paano na naman ba ang ginawa ko. Sana magiging obserbahan ko itong ginawa kong setup mga kasari, kung ito ba ay nasa tamang feng shui, kung sa Chinese pa, tama bang paglalagay ko sa aking mga paninda, nasa tama bang mga posisyon. So, eto na mga kasari. So ayan, kung dito tayo nakaharap, naka-start mga kasari dito sa loob, ganito na po ang naging hitsura ng aking tindahan for today's video. Ayan, so kung sino yung mga laging nakasunod dito sa aking video, alam nyo po kung ano yung mga nabago dito sa aking tindahan. So dito po mga kasari, dito na side sa baba ay akin pong mga stocks. Katulad nitong ating mga na-deliver kahapon, natanggap natin ng mga dilatas ay nandyan pa rin. Yung iba dinisplay ko na, pero yung iba hindi pa kasi po marami pa doon. So ang ginawa po natin ngayon mga kasari is inarrange natin yung mga daanan natin para mabilis tayong makadaan dito, papunta dyan, papunta sa harapan, kukuha ng bigas, magkikilo ng bigas, pabalik sa ating counter. Ayan, dito ang ating counter sa gitna para mabilis natin ma-access ang bawat side ng ating tindahan. Wala pong mga kumbaga sa salita namin nakabalabag, di ba? Kumbaga walang walang disturbo, istorbo sa bawat side ng aking mga paninda, mabilis ko silang makuha. Ayan mga kasari, sa dito na area, ito yung aking mga spare, no? Marami tayong mga plastics, may mga alak, may mga dilatas. Ayan, meron tayong dito isang box na to, yun ay may mga noodles at saka biscuits. Nandyan yung iba nating mga stock. So dito, mga kasari, ayan, nilagay na po natin lahat. Bago po tayong pamili kahapon mga kasari at bagong order yung iba.
O, marami tayong mga Zonrox dyan, mga sabon na naman, kumpleto na naman yan mga kasari. At yung iba nating sabon na mga pampaligo mga kasari ay nandito na po sa itaas. So, nung inarrange ko dito, inilipat ko dito, saka ko po napansin na talaga palang kulang na ako ng mga pampaligo. Wala na yung aking Silka na orange, green na lang na natira. Tapos yung mga per box ko pala na mga sabon pampaligo ay kakaunti na lang. So, gumawa ako dyan mga kasari ng mga listahan para mamili ako mamaya-maya sa mga kulang ko na mga pampaligo na pampabango ng mga sabon. So dito na area mga kasari ay okay yan dyan lahat. Kumpleto yan dyan, maliban sa ating pampaligo. Ayan, konti po yung ating pampaligo dyan. Tapos dito po mga kasari, sa area na to, yung instead na dito yung mga diapers ko, tinanggal ko dyan, nilagay na po natin dito sa side na to. Ayan, diapers. Ayan. And yung ating spare na mga kape, spare ko na mga chichiryas, nandyan naka-line. Andito po sa side yung ating mga juices at spare na biscuits. Andito na po sa side na to ang ating mga biscuits. And yung nasa taas po ay ang aking mga toothbrush, mga kasari, and blade. Yung nasa white nga, yung sa white na yan, blade yan naman yan. O, ayan po ang dyan na side. So, di ba, malawak na, maganda na tingnan dyan. Tapos may dinisplay po ako dito mga kasari ng tatlong pack na swakto para alam po ni customer na meron tayong mga swakto dito sa loob natin. So, per kind, may Royal, Coke, and Sprite. And dito na rin, binalik na rin po natin sa harapan ang aking bigas. Ayan, nilagay ko dito. Kasi di ba dito natin nilagay yan mga kasari. So, bulky dito sa daanan na to, nahirapan kaming dumaan papunta sa kusina. Kung kukuha tayo ng mga soft drinks, mga alak, yan, pag galing sa ref yung mga binibili ni customer, ang hirap po dumaan dito sa side na to. Ayan, kaya naisip ko na dapat ibalik ko dito sa harapan na to ay yung mga bulky ko ng mga bigas. Ayan po. So magkatabi na po sila sa aking retail na per kilo. Ayan. Tapos dito po na side, man po yung stocks natin. Makikita po ni customer, sobrang maayos na po mga kasari, in fairness, ang ating tindahan. At saka nandito po yung ating mga tubig. May mga marami pa po tayong mga swakto dyan sa ilalim. Kasari, marami po tayong mga itlog kasi po bagong pamilya yan mga kasari ha, in fairness. Maganda yung aking itlog ngayon. Super bago. Tag 10 pesos po ang isa. And ito po yung mga dilatas natin. Ayan. And doon po sa taas. Marami po yan dyan. At yung mga natira po mga kasari ay nilagay muna natin sa mga box. Sa boxes na nandoon sa side. Pag may kulang dito na area, kukuha lang ako doon sa aking stocks. And magdi-display uli dito sa side na to. Ayan. So, ayun o.
Ayan po ang naging itsura ng tindahan natin for today's video. Ito po, maliit lang po ang tindahan natin, mga kasari, kaya po pinagkakasya ko po yung aking mga paninda. Siksikan lang po sila dyan. Ang iba ay nasa mga box kapag hindi po kasya, katulad po sa aking mga alak. Itong mga alak ko, displays lang po yan, pero marami po yan sa mga box-box sa ilalim. Mga box sa ilalim. So, nagdi-display lang ako para alam ni customer na may ganyan akong klaseng mga inumin. May mga Tanduay, Primera, Fundador, may mga Club Mix, may mga Jinro. Ayan, may mga gin, may mga gin bilog, Cuatro Cantos, may malaki, may maliit. Ayan, and dito may Alfonso tayo doon sa side na yon. Ayan. So, ganito po ang pagkakaayos ko ng aking tindahan, mga kasari. Ayan, di ba? Napaka ayos na po nilang tingnan. Ayan po. Ayan po ang itsura ng ating tindahan for today. Kita po nila yung aking mga Alaska dyan. Nilagyan ko po ng mga angel, mga condense, para po safe ang aking mga Fundador doon sa may likod na hindi po babagsak. Kasi may mga nakaharang po ng mga condense and Alaska Evap. So, ayan po ang ating tindahan for today's video. Ayan. So, yun, no? Actually, mga kasari, kauupo ko lang talaga. Past 12 na pala, wala pa tayong tanghalian. Nag-share na kaagad ako sa inyo kasi excited ako na i-share sa inyo ang bagong ayos ng aking maliit na tindahan. Maliit man ito, pero dito po namin binuo ang aking mga pangarap sa buhay sa maliit na tindahan na ito. Maraming salamat po, guys, sa muling panonood nyo dito sa aking channel. Short video lang po ito. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking munting sari-sari store, bagong setup. Maraming salamat muli sa inyong panonood and see you on my next videos. Bye-bye po, guys!